Hanap nyo ba yung mga murang produkto bilang pangregalo ngayong Pasko? Pwes, panoorin po natin ang report ni Bien Manalo mula sa Maynila Live. Rise and Shine, Bien.
fourteen days na lang mga ka-R S P at Pasko na. Kaya binisita namin ang isang tindahan dito sa Quiapo sa Maynila na nag-aalok ng affordable yet quality na pangregalo para sa inyong mga inaanak at mahal sa buhay. Ilang tulog na lang, Pasko na. Kayo ba ay naghahanap pa rin ng mga pangregalo sa inyong mga inaanak at mahal sa buhay? Abay, bakit hindi bisitahin ang tindahang ito dito sa Quiapo sa Maynila na nag-aalok ng mga produktong gawang Pinoy na mabibili sa murang halaga?
Tumutulong tayo sa mga pamilya ng mga nasa indigenous people nga, yung mga nasa bundok, para gamit, para sila ang gumawa lahat ng ating mga produkto. So all over the Philippines po itong ating produkto at nakakatulong tayo sa mga taong nangangailangan.
Ang presyo ng bag naglalaro sa one hundred pesos hanggang one thousand two hundred pesos. Ang basket mabibili sa fifty pesos hanggang eight hundred pesos, depende sa size at klase. Ang bayong mabibili naman sa sixty pesos hanggang two hundred pesos, depende rin sa size at klase. Ang presyo ng wood carving nagre-range sa sixty pesos hanggang one thousand pesos. Ang presyo ng wood kitchenware naglalaro naman sa sixty pesos hanggang two hundred twenty pesos. At kung hindi pa nakakapag-decor ng bahay, meron pa rin ditong mabibili ng mga palamuting pampasko.
Suportahan naman po natin yung produktong Pilipino lahat kasi dito po tayo, marami po tayong natutulungan dito. Kumbaga kung ito po ang tatangkilikin natin rather than the imported goods, mas marami po tayong matutulungan ng mga manggagawa.
Ngayong papalapit na ang Kapaskuhan, marami na sa ating mga kababayan ang nakatanggap na ng kanilang Christmas bonus at tinanong namin sila kung saan nila ilalaan ito.
Unang-una po, eh, bibili ko po yun ng mga pagkain at saka magbibigay din ako kahit konti-konti sa mga apo ko, tsaka sa mga kapatid ko.
Nagpaalala naman ng mga otoridad sa mga mamimili na magdoble ingat para maiwasang mabiktima ng mga mapagsamantala ngayong panahon ng Kapaskuhan. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Audrey.
Yan, maraming salamat, Bien Manalo.